Magandang tanghali mga guys. Ito yung nagdudugtong ng Lingayen at Binmaley. Ito yung bagong daan mga guys. O, pag naayos to, maganda-ganda na yung daan, mababawasan ang traffic guys. Pwede na mag-shortcut yung mga nagmamadali dito mga guys. O yan, ang ganda, di ba? Ay, yung mga paligid nito mga guys, mga palaisdaan. Ayan. Maswerte ang mga may mga lupa dito mga guys. Hindi na problema yung mga kalakal na idadaan dito.
Adda kenka. Talaglagipem. Adu digiti babaknang nga saan da makatkaturog, saan da makontento, awan ti rag-o ken ragsak iti biag da. Ta ngamin daytoy ti agpudpudno. You may not have all you want in this life, but if you have God iti panagbiag mo, you have more than enough. Adda aminen kenka, ti ragsak, talna, ken pannakakontento, no adda ti Apo iti panagbiag mo. Life is not all about money. You need God. Kasapulam iti Apo ti panagbiag mo, laglagipem deta. Contentment gives peace. Adda ti talna, ken ragsak, ken rapo, no agkamang ka iti Apo. Contentment ket isu ti panagtalek mo iti Apo. Ta no sika ket masursurom iti makontento ti ited ti Apo kenka, sikan ti kararagsakan. Sikan ti agturtuloy nga narang-ay. Isu nga laglagipem kabsat, Jesus is the source of contentment. No masideg ka ken ni Apo Dios, adda ti pannakakontentom, adda ti talna ti puso ken panunot mo, rang-ay, rag-o, ragsak, ket awanan ti masapul mo, ta ti Apo haannakanto paypayan. God bless!
Ayan guys, lulusot na tayo dito sa Barangay Tonton. Ito, nasasakupan na ng Tonton mga guys. Lalabas tayo dun sa yung mga dating daan. Ito yung boundary na Lingayen at Binmaley. Ayan, kumaliwa na tayo dito sa highway ng Tonton. Papunta tayo ng bayan na Lingayen. Pero pupunta tayo ng Kapitolyo mga guys.
Dito tayo dadaan sa Barangay Libsong, pinaka-shortcut sa mga nagmamadali. Ayan guys, shout out pala sa mga lahat ng mga nanonood. Kung mapapanood mo tong aking video, sana wag mo naman kalimutang i-like, i-follow, i-share mo na rin guys kung nagustuhan mo. Ayan, kakanan na tayo dito sa Libsong Road mga guys. Ito na yung boundary ng Tonton at Libsong East. Ayan guys, salamat sa lahat ng mga nanonood. Ingat tayo palagi. God bless sa ating lahat. Shout out sa lahat na nanonood.